Walang laman na propesyon ng pananampalataya. Hindi lahat na nagsasabi sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit, ngunit ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit ay papasok. Mababasa po natin yan sa Matthew chapter 7 verse 21. O Panginoon naming banal na nasa langit, tunay Panginoon na makapangyarihan ka. Panginoon, bigyan niyo po kami ngayon ng oras at lakas po, Panginoon, na maintindihan po ang inyong devotion, pagkat po lahat ng lakas ay galing po sa inyo. At Panginoon, sa lahat po na nakikinig, naway po bigyan niyo po sila ng maraming maraming biyaya na sobra-sobra po sa kanilang pangangailangan. Panginoon, bigyan niyo rin po yung mga tao hindi pa po ligtas na makilala po si Kristo Jesus bilang kanilang Panginoon. Patawarin niyo kami, Panginoon, sa aming mga kasalanan. Panginoon, pinagpapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Narito si Jesus ay nagsasalita tungkol sa mga tapat na relihiyoso na nag-iisip na sila ay ligtas, ngunit hindi. Ipagpapatuloy ng Panginoon ang mga babalang ito sa ibang pagkakataon tungkol sa espiritual na panlilinlang sa sarili. Ang mga hangal, hindi handa na mga birhen. Mababasa niyo po yan sa Matthew chapter 25 verse 1 hanggang 12. At ang mga kambing na hindi tunay na naglilingkod sa Kanya. Mababasa niyo rin po yan sa Matthew chapter 25 verse 32 hanggang 33, verse 41 hanggang 46. Maraming mga kadahilanan ang mga nalilinlang sa mga tao tungkol sa kaligtasan. Una, ang ilan ay may maling katiyakan. Umaasa sila sa mga nakalipas na mga desisyon para kay Kristo, bukod sa gawaing panghihikayat ng banal na Espiritu. Ngunit ang ating kaligtasan ay ginawang ligtas sa pamamagitan ng dumaraming katibayan ng pagiging mabunga. Makikita po ito sa 2 Peter chapter 1 verse 3 hanggang 11. Pangalawa, marami ang nabigo na suriin ang kanilang mga sarili. Sa halip ay lumilipad sa buhay na walang pakialam sa mga kasalanan. Ang isang walang pagnanais na lumapit sa Diyos para sa patuloy na paglilinis ay malamang na hindi maliligtas. Pangatlo, ang isang tao ay maaaring malinlang kahit na nasa gitna ng maraming gawaing panrelihiyon. Ang pakikinig sa mga sermon, pagbabasa ng Biblia, at pagdalo sa mga pag-aaral sa Biblia ay mabuti. Ngunit ang mga bagay na iyon ay maaaring magpahiwalay sa isang tao mula sa tunay na pagsamba. Ikaapat, marami ang nagtatangkang bigyang katwiran ang kanilang kaligtasan na iniisip ang kanilang mabubuting gawa ay mas malaki kaysa sa kanilang masasama.
Ngunit bukod sa Diyos, wala tayong magagawang tuwid o matuwid. Mababasa po yan sa Acts chapter 14 verse 1 to 3, Acts chapter 53 verse 1 to 3, at Romans chapter 3 verse 12. Maaari nating banggitin ang maraming iba pang mga espiritual na maling akala na lahat ay kinasasangkutan ng kabiguan na makapasok sa makipot na pintuan ng may pagsisisi. Pagpapasakop kay Kristo, pagpapakumbaba, at pagnanais para sa kabanalan. Ang mahalagang bagay, gayunpaman, ay hindi magtaka tungkol sa lahat ng mga posibilidad na iyon, kundi ang pumasok sa isang tunay na daan ng Diyos tungo sa kaligtasan. Tanungin ang iyong sarili. Ang bisa ba ng iyong kaligtasan ay laging nagdududa sa iyong isipan? Nakikita mo ba ang iyong sarili sa alinman sa mga halimbawang ibinigay kanina? Pagkatapos ay iangkla ang iyong pananampalataya ngayon sa tiyak na salita at ang pangako ng Diyos at lumakad sa pagtitiwala sa buhay na walang hanggan na binili at binayaran ni Hesukristo. So, kaligtasan po ay pagtanggap kay Kristo bilang iyong tunay na Panginoon. Ibig sabihin, ikaw ay talagang binigay mo yung buong buhay mo sa Kanya. Ikaw ay alipin niya at buong puso mo siyang sinusundan na umaasa sa banal na Espiritu. Panginoon, marami pong salamat sa devotion na ito. Panginoon, naway hindi kami malinlang sa mga ginagawa namin na mabuti, pagkat lahat ng mabuti, Panginoon, ay galing sa inyo. Ngunit makita namin ang aming sarili. Tunay na Panginoon na may kaligtasan sa kasalanan, na ang kasalanan ay magdadala sa impyerno. Ito lamang ay ang pagtanggap kay Kristo bilang aming Panginoon ng totoo sa aming puso. At ito ay ibig sabihin kami alipin at kami talaga ay susunod ng buong pagmamahal kay Kristo Jesus at lahat ng kanyang o inyong kagustuhan iyo, dahil ikaw, Panginoong Ama, ang Panginoong Hesukristo at ang banal na Espiritu ay iisa, ay makikita po ang inyong kagustuhan doon sa inyong aklat at doon po lamang. Marami pong salamat, Panginoon, at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa gty.org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.